Okay. Magandang magandang buhay mga Koreano. Muling nagbabalik ang inyong Kakoreano B J Vlog. Napakatagal talaga bago po ulit ako nakapag-upload, no? Eh, alam niyo naman pag ganyan, sigurado may pinagdaanan ng tao, no? Ah, sa susunod na content ko siguro ibabahagi ko po sa inyo, no? Sa ngayon lang, gumawa ako ng video. Hindi naman yung parang ika nga nila sa Batangas, eh, manyang ako na parang hindi naman. Ah, ginawa ko rin kasi yung YouTube channel ko to para pagdating ng panahon, meron din akong napapanood, ah, nare-review, ah, kung ano yung buhay na dinanas ko dito sa bansang ito, no? Ah, siyempre, gusto ko lang ibahagi rin. So, bumili lang ako ng sapatos sa tulong ng aking kay-, ah, kaibigan, no? Kasama ko siya sa trabaho at siya rin ang nagpasok sa akin dito. Kaya shout out sa'yo, Mister Randolph Garcia from Arayat, Pampanga. Ayan. Siya yung umaano sa akin talagang nagpo-push na bumili ako ng gamit. Actually, may kagamitan naman po akong pang sarili. Siyempre yung mga pambagets-bagets, kahit di na tayo bagets, no? Pamilyado na tayo, may asawa tayong isa at dalawang anak. Kaya lang, ah, tulad nga sabi ko sa kanya, ayoko sanang mang-, magporma na dito dahil nga sa gawa ng, ah, hindi ako ganun na, hindi kami ganun kalaya, ah, ay, ano yung tawag dito? Hindi kami ganun may kalayaan dito. So, limitado talaga yung labas namin. Uh, sa susunod ng mga vlog, ikukwento ko kung bakit ganun, no? Pero, ayun nga, dahil may kaibigan kaming mag-asawa, no? Koreano at Koreana, lagi silang nayayang na lumabas, o magbanding sa labas, kumain, yan. So, sabi niya, bumili ka na ng sapatos mo, ah, para ka naman, ano eh, matanda. Sabi niya, ah, sumakay ka naman sa uso. Huwag mong lausin yung sarili mo. Kabata-bata mo pa lang, ah, dami niya. Oh, oh, aris, aris, oh, sige. Hmm. Ngayon, pumayag ako. Ito, gusto ko lang sanang i-flex. Ah, di ba? Para meron din akong souvenir sa pagkabata akong edad. Ah, pag tumanda ako, at least may napapanood tayong balik-balikan. At itong aking mal, ma, ma, kulit na buddy, siya po si Buddy. Pero ang tawag sa kanya ng Koreanong nagbigay sa akin is Norangi. Ito ang aking kasama sa bahay. Ang kulit niya eh. Ito, i-unboxing na natin guys. Kilala nyo ba itong nakabukakang to? Siyempre, sino ba yan? So, ito lang naman ang gusto kong ipakita, no? Actually, uh, hindi tayo mahilig sa material na bagay, no? Pero, ayun nga, hindi pwedeng hindi tayo sumabay sa uso kasi eh, nakakaboring naman yung buhay kung, kung ano yung nakagisnan mong uh, panahon. Y- yun na yun hanggang hindi. Kailangan kung ano talaga yung uh, realidad. Kailangan natin sumabay. Huwag naman yung sabay na siyempre, kunwari wala ka na nga pambili tapos sasabay ka pa. Hindi. Kailangan Unti-unti lang yan. <laughs> Ah, ngayon, oh, ito siya, no? Ewan ko, anong Jordan to? Basta Jordan daw to, sabi ng kaibigan ko. Di ba? Yung mga napapanood ko sa, ano, TikTok, yung sound check, Coco Melon, original daw. <laughs> Ito siya, mga Koreano, no? Ayan siya. O, di ba? Mm. Mm. Ito, ito daw yung pinaka, ano, sabi niya, latest daw. Sabi ko, sige, bahala ka, bilhin mo na. Total, ako din naman nasusuot. Ano to, hindi cash? One month to pay? O, ba di tabi? Naku, nakahalo ko talaga. O, di ba? Ayun lang guys, ayun lang yung gusto kong i-flex sa inyo. At uh, at the same time, nasa-save siya sa aking YouTube. At mapapanood ko pagdating ng panahon, pag matanda na ako. Yun lang. So, testingin muna natin. Jara! <laughs> Spot lang natin. Bagay nito. Bagay nga kung bagay. Tayo pag nagsasapatos, hindi kasi tayo mahilig talaga sa Reebok. Ay, yung mga kaibigan ko, di ba, ano eh, yung Jordan. Yung hindi siya yung parang maganda nga. Ito, itong relong to. Galing sa galing din sa aking kaibigan na si ni Randolph Garcia. Sa kanya din to. Sa kanya ko lang din binili. Ayan siya. Try natin. Ito. Yun, no? Bagay nga. Isang tayo lang din naman bagay.